Hello ka-farmers! Isa ka rin ba sa may backyard farm? At baguhan sa pag-aalaga ng layer? O kung ganon, pareho lang tayo. Ngunit nais kong ibahagi ang natutunan ko, baka sakaling makatulong sa'yo. Kung naghahanap ka ng solusyon o nababahala ka dahil sila ay matamlay at mahinang kumain at kulay green ang kanilang ipot, yan daw po ang tinatawag na avian malaria. Nakukuha ito sa mga lamok, lalo na tuwing tag-ulan. Dahil naranasan ko yan nung bagong dating pa ang aking mga alaga. Wala pa silang isang buwan noon sa akin, ay tumae sila ng kulay green. At dahil hindi ko ito agad napansin, sila ay nanghina at may limang namatay. Napansin ko na lang ito nung marami nang hindi kumakain. Natakot ako bigla. Siyempre, hindi naman biro ang ating pinuhunan dito. At may mga inutang pa nga na kailangang bayaran. Sa awa ng Diyos, pagkatapos ko naman silang gamutin, ay wala nang nadagdag sa limang namatay. Naging okay naman sila at maganda ang naging production. At kung ito ang pinoproblema mo ngayon, ay isi-share ko sa iyo kung ano ang gamot na ito. Ito ay ang C X D three. Ito ay brand ng B M E G Integra. Ang box na ito ay may lamang twenty-four sachet. Ang isang sachet ay mayroong four grams. At nagkakahalaga ito ng seven hundred twenty per box. Ang isang sachet ay good for one gallon or four liters of clean water. Ngunit kung malala na ang sakit ng inyong mga manok at umaabot na sa punto na mayroong mga namamatay, maaari niyong i-double dose. Gawin ninyong dalawang sachet sa isang galon para mas mabilis ang kanilang paggaling. Yan ang ipapainom ninyo tuwing umaga sa loob ng limang magkakasunod na araw. Kung katulad ng nangyari sa mga alaga ko noon na halos ayaw na nilang uminom dahil nanghihina na sila, ay isa-isa ko silang pinainom gamit ang syringe. Yung syringe na walang needle. Ayan nga pala, color pink ang kanyang kulay. Ayan nga palang balding yan ay sixteen liters. Kaya apat na sachet ang aking nilalagay. Kung mild lang naman ang kanilang sakit. At walong sachet naman kung ito'y medyo malala na. Huwag po kayong mag-alala at may instruction naman po dyan sa likod. Ang pag-ipot ng kulay green, panghihina at kawalan ng ganang kumain ay sintomas na hindi dapat ipagpawalang bahala upang hindi tumaas ang mortality rate. Kaya naman mahalaga na palagi nating i-check ang kanilang mga ipot at kung gaano sila kaganang kumain upang maagapan natin in case na mayroong problema. Nang sa gayon ay hindi tayo malugi, lalo na at backyard lang ang ating inaalagaan. Dahil kung tutuusin ay napakaliit lang ng ating kinikita dito. Dahil kahit malaki ang ating napagbentahan, ay napakalaki din naman ng ating expenses. Dahil napakamahal ng kanilang feeds. Ngunit mas maigi na to kaysa wala. Lalo na sa katulad ko na nag-aalaga ng anak.
Nag-aalaga ng anak, tas nag-aalaga na rin ng manok. O diba, kahit papano nakakasama mo ang anak mo araw-araw. At kahit papano ay natutulungan natin ang ating asawa. Kaya tiyaga lang mga ka-farmers! Yun lang muna. Sana ay nakatulong ang aking munting video. Salamat sa panonood. Bye!